Magandang gabi mga Bataan Airsoft, meron tayong W E Glock twenty-six Gen five dito. Ito yung W E Glock twenty-six Gen five ni Sir na taga Olongapo. Pero bago tayo magpatuloy mga Bataan Airsoft, gusto ko lang ipaalam sa inyo ang nakakalungkot na balita. Na-suspend yung account natin. Pinatawan ako ng thirty day suspension ni Meta, kaya kung mapapansin nyo, naka-unpublish yung Facebook page natin na Bataan Airsoft. Ang resulta nito ay hindi nyo ma-view at hindi nyo masenda ng message yung Facebook page natin. Sa March five, twenty twenty-five pa, ibabalik ni Meta ang ating Facebook page na Bataan Airsoft. Ayun kasi ang kayarian ng suspension na ibinigay niya sa atin. Ngayon habang di pa na ibabalik ang ating Facebook page na Bataan Airsoft, ay pwede nyo akong message dito sa aking personal na account. Ayan nga pala ang aking personal na account. I-message nyo na ako dyan kapag may katanungan kayo at may kailangan kayo. Ngayon nag-request siya na kung pwede rin ba natin gawa ng video itong W E Glock twenty-six Gen five niya, kung gaano nga ba kabigat ito at saka kung gaano nga ba kalaki itong W E Glock twenty-six Gen five niya. Ito kasi kung mapapansin nyo, compact size lang itong W E Glock twenty-six na to. Yan, halos kasing laki lang ng palad ko. Kaya napakadali i-conceal ng W E Glock twenty-six dahil nga subcompact size siya. Kung ikukumpara nyo sa ibang Glock, ito yung isa sa pinakamaliit na Glock, yung W E Glock twenty-six. Kasi nga subcompact size siya. O ngayon titimbangin natin siya kung gaano siya kabigat at susukatin na rin natin siya kung ilang inches tong W E Glock twenty-six na to para mapagbigyan natin ang request ni Sir na taga Olongapo. Sukatin na natin yung haba niya. Meron siyang six point five inches na haba at meron naman siyang taas na four inches mula dito sa kanyang rear sight hanggang dito sa may kanyang magwell. Ngayon insert natin yung magazine niya para makita natin kung gaano nga ba siya kataas kapag ka naka-insert na yung magazine niya. Yan, meron na siyang four point five na taas kapag ka naka-insert na yung kanyang magazine. Ito nga pala ang itsura niya kapag ka hinawakan natin siya. Kahit malaki yung palad natin, eh, mahawakan mo pa rin siya ng komportable. Ayan, oh, saktong-sakto yung three fingers mo sa kanya. Meron siyang fourteen rounds na magazine capacity lamang. Kung mapapansin nyo, mas maliit din yung kanyang magazine kumpara dito sa standard size na magazine ng W E Glock. Dito sa kanan, nandito ang ating W E Glock seventeen Gen three. Dito naman sa kaliwa, yung W E Glock twenty-six Gen five nga natin. Pag pinagpatong natin siya, ayan yung magiging diferensya ng haba niya at saka ng taas niya. Medyo malaki ang diferensya niya. Ito yung Glock seventeen, kapag hinawakan natin, ganyan yung magiging itsura niya, ganyan siya kahaba. Kasi standard size to. Ito naman ang ating W E Glock twenty-six na subcompact size. Ganyan ang magiging itsura niya kapag ka hinawakan niyo siya. Tapos meron nga din palang full auto tong W E Glock twenty-six. Ang Glock seventeen naman ay meron lamang na semi-auto. Meron tayong holster dito ng Glock. Ngayon tingnan natin yung itsura ng dalawang Glock na to kapag ka naka-insert na dito sa holster. Insert muna natin tong Glock seventeen. Yan. Yan ang itsura ng Glock seventeen kapag ka nakalagay siya sa holster. Ngayon, ito naman Glock twenty-six ang tingnan natin kapag ka sa holster na siya nakalagay.
Ito naman ang itsura ng Glock twenty-six kapag ka nakalagay dito sa holster. Maganda rin siya tignan, ang pogi rin, lalo na kapag ka nakasukbit na sa bewang nyo. Hindi siya mukhang subcompact size kapag ka nakalagay na siya dito sa holster. Ayan, hindi nalalaglag yan kasi maganda tong holster natin. May lock yan. Timbangin naman natin siya kung gaano nga ba siya kabigat. May naka-insert tayong magazine at meron tayong B Bs na fourteen rounds na nakalagay dyan. Tingnan natin kung gaano kabigat tong W E Glock twenty-six na to. Iyon, no? Tumitimbang rin siya ng six hundred forty grams. Ganyan ang timbang ng W E Glock twenty-six natin. Napaka gaan niya nga. Wala pa siyang isang kilo. Kaya kung itatago mo to sa bulsa mo, eh hindi perwisyo to kasi masyado lang siya magaan, no? six hundred forty grams lang nga yung timbang niya. Hindi mo iindahin ang bigat niya kapag ka naka-concealed na siya o nakalagay sa bag mo, nakalagay sa bulsa mo, nakasukbit sa bewang mo. Kasi six hundred forty grams lang yung W E Glock twenty-six natin. Iyon. Maraming salamat sa panonood nyo mga kabataan Airsoft. Sana napagbigyan ko ang request mo, sir, na taga Olongapo, tungkol dito sa sukat at timbang ng W E Glock twenty-six Gen five mo. Salamat. Bye-bye.